Good morning mga kalods. So ito na naman po si Boy Gala Juan. So ang episode natin ay may bibigyan tayo na isang tinatawag na pulubi. Oh. So kasi nanlilimos siya. So ang gagawin ko, hindi pera ang ibibigay ko kundi pagkain. Ayan po si tatay. <clears throat> So pinagmamasdan ko po siya. So wala nagbibigay sa kanya. So mamaya bibili tayo ng food para sa kanya. Bilhan natin sila ng pastel. Ayan, saglit lang. Ayan, napapansin niyo po. Wala pumapansin sa kanya. Dahil siya may edad na. So bilhan natin ng food si tatay. So, tara guys, so samahan niyo ako, bilhan natin ang pagkain si tatay. Hindi pera ibibigay natin para mabusog. Okay? Magkano chop suey?
30 po.
30. Okay. Teka, dito tayo. Dito nabibili tayo para isang 3 in 1 na. May ulam na at saka kanin na. Okay, pastil. Magkano to, te?
35.
35. Walang ano, itlog at saka ano lang talaga.
Oh, yan lang.
Teka. Ito,
Kanin lang po, tsaka
kanin, magkano to?
15.
15. Dalawa, 30. Teka. Magkano yan, te?
So, ito na lang bilhan natin. Kaya,
take out?
Si Bossing pala to. Di ka na bumibili ng, partner, ng pugita doon sa ano, sa Glacier, ah. Wala na, no?
Wala na.
Wala na.
Wala nang.
Tsaka mahina na pugita ngayon. To, so, pagpasensya mo na, ito lang nakayanan ko, pero malaking bagay na rin ito kay tatay. Okay. So, ayan, balikan natin po si tatay, mga kalods. So, share the blessing tayo.
Kasi next door na Blue Oreo na.
Walang mura sa amin, sir.
So, yun lang muna po kasi wala pa akong sahod. So, sa abot aking makakaya at kahit papaano, eh, malaking bagay na po ito kay Bossing. Tay, oh, pasensya mo na. Okay. Pag meron tayo, eh, babawi ako. Yun lang mga makayanan ko sa ngayon. So, God bless. Oh, so, yun lang po, guys. So, yun lang ang mission ko ngayon. So, nabigay ko sa tatay kahit papaano. So, sa susunod ulit. At maraming salamat, Tay. Pag meron ako, balikan ko. Thank you, Tay. God bless po. Sige. So, yun lang, mga kalods. So, success yung mission ko. So, kahit paano, sa ganung paraan nakatulong po ako. So, yun po na yung mga kalods. Maraming salamat po at paki-like na lang at more videos and more update na lang. Please subscribe. Maraming salamat po and God bless.